Hi! Kain po tayo. Ice cream po. Pampatanggal ng init. Init ng panahon. Sobrang init sa Dubai. Bakla, wala lang pakialam, oh. Yaya ka naman. Magyaya ka. Kain po. Ay, suplada. Yan, sige, kain pa more. Para lumaki. Yan, nainitan na. Nagpaypay pa more. Sobrang init sa Dubai. Hindi na kaya ng mga AC ng Dubai sa sobrang init. Dubai pa more. Yan. Ano pa, bakla? Ano pang gusto mo? Ano pa? What you like, bakla? What you like to eat? Taray ni bakla. Ayan. Mais ulit ang titirahin.